talaga yung hindi pagsuporta sa Vice President pagdating sa pondo ng kanya mga proyekto at programa is a great disservice to the country. Hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa si Presidente. Lahat po ng mga ari ng na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin mismo si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman umahad lang ang administrasyon na ito kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. At uh, ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito na ipagtanggol na ng maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Katulad ng isang sudyante, kung meron kayong thesis na gusto idipensa, idipensa po nyo na maayos para po kayo'y mapagbigyan. Yes, sir. Good morning po. Uh, you say, uh, good morning. May directive po ba si Pangulo Marcos uh, amid the expected arrival of uh, Kristing, na eventually sabi ng pag-asa mo kang magiging bagyo na. Opo, meron po mga direktiba ang ating Pangulo sa mga concerned uh, agencies. Katulad po ng NDRRMC uh, NDRRMOC, uh, nag-raise na po sila ng blue uh, alert status noong pa July 16 uh, as of 11 a.m. At uh, nagkakondak na rin po sila ng pre-disaster risk assessment at uh, Nag-activate na rin po yung Virtual Emergency Operations Center noong pa pong July 16, 2025. At uh, patuloy pa rin po ang pag-monitor at pagbibigay po ng mga advisories sa mga, uh, sa mga stakeholders, sa ating mga kababayan. Pati po dito ang DOST, uh, pag-asa, ganoon din po. May continuous weather monitoring and provisions of weather updates to all stakeholders. Pati po ang DILG, ang DSWD ay uh, naka-alerta na po patungkol po dito. Sige, uh, isang, isang uh, tanong pa sana yun. sek yung uh, tungkol doon sa Senate Bill 2450, nasa third reading na, uh, at uh, tungkol dito doon sa protection ng marine ecosystem na may kilalaman din yung sek doon sa welfare ng mga mangingsda natin, at uh, medyo matatouch din yung protection sa West Philippine Sea. Uh, eventually, pupunta rin ito sa Office of the President after ng no by camera. La. Mm -hmm. uh, supportado ba ito ng Palacio, uh, Yusek? Opo, sa lahat po na ikagaganda ng ating uh, environment, sa ating uh, uh, ika, aangat po ng uh, taong bayan, mga mangisda po, hindi po ito tututulan ng Pangulo. Salamat po, Yusek. Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Good morning. Um, yung tagapagsalita po ni Vice President Sara Duterte, uh, kahapon po nagsabi siya na keeping Vice President Sara Duterte out of the loop is a disservice to the nation. Ang sabi niya po ay kumbaga yung hindi pagsuporta sa Vice President pagdating sa pondo ng kanya mga proyekto at programa and not being able to support the Vice President is a great disservice to the country. Um, may response po ba ang malakanyang dito? Uh, para po uh, on the part of the uh, palace, welcome po kung ano man po ang sugestyon na makabuluhan, um, magandang sugestyon na magmumula sa OVP. Hindi po ito uh, tinatanggihan at uh, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po mga ari ang sugestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin, mismo si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa, sa gobyerno at sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. So, hindi po nanggagaling uh, sa Pangulo o sa administ administrasyon na ito ang um, pagharang sa kanyang mga gustong gawin para sa taong bayan. Unang-una po ay handa pong makinig ang Pangulo sa anumang kanyang swestyo na may kabuluhan. Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman po uh, umahad lang ang uh, administrasyon na ito kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. Tandaan po natin, kahit po ang DBM, binigan po siya at pinataas po ito uh, sa original na or initial proposed budget nila for 2026. Binigyan pa po at in increase sa uh, 170 million. Ah uh, inaprubahan po ito ng DBM at uh, Sa ngayon po ang proposed budget ng OVP ay from 730 million ay uh, ginawa po 903 million. Okay, uh, kundi po tayo nagkakamali. Medyo malaki po kasi ang hiningi nila, ang proposed budget nila para sa taong 2025 para nang 2.03 billion at uh, ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito uh, na ipagtanggol na maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget uh, bilang katulad na isang estudyante kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo na maayos para po kayo mapagbigyan on another topic lang po. Um, si Senator Amy Marcos nag-file ng bill kahapon calling it a uh, President Rodrigo Duterte Act. Um, sabi niya po, it prohibits, the bill hopes to prohibit the transfer of individuals in the Philippines to foreign entities not recognized under an active treaty or without the person's consent or a local court order. Violators may face up to 20 years in prison. Ito rin po ay ginawa dahil nga po ma para ma-prevent yung future cases of extra, of quote, extraordinary rendition tulad ng nangyari kay dating Pangulong Duterte. Ano po ang reaction dito ng pala sa bill ni Sen. Aimee? Trabaho naman po ng isang senador na gumawa ng makabuluhan na batas para sa taong bayan, sa ikauunlad ng bansa, hindi para sa pansariling kapakanan. So, good luck po. And Soberano, Bombo Radio. Yusek, good morning. Um, update lang po sana sa naging ano uh, command conference na pinangunahan ni Pangulong Marcos sa Camp Aguinaldo. Mm. May mga instruction po ba siya or directives sa ating Armed Forces of the Philippines? Opo, nagkaroon po kanina uh, ng command conference with the AFP at uh, ginagawa po ito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Pero yung iba mga detalye po ay hindi po natin maibibigay for security purposes po. Okay. u uh, um, itong pulong po ba ni Pangulo sa AFP ay possible din na kukuha siya ng mga data, information para maisama niya po yung uh, report na yan sa kanyang State of the Nation address? Uh, muli, hindi po ako makakapagbigay ng detalye. At uh, kung meron man po, malamang kung ito yung masasabi niya sa SONA, madidinig na naman po natin ito. Last na po, isa na lang, Yusek. Um, Pa-expound na lang po, Yusek, doon sa Memorandum Circular 87 na inilabas po ng Office of the President kung saan ihinihikayat ang lahat ng mga government agencies and private sector na ipromote ang pagtataguyod ng maritime and archipelagic, archipelagic nation. ah uh, dapat lamang po. Dapat lamang po natin um, ipromote at uh, ipagtanggol ang ating uh, sovereign rights, ang ating mga karapatan, uh, patungkol po sa rights ng ating bansa. Kaya nga po sabi natin, muli, magkaisa po tayo. Bawat Pilipino dapat ipagpunyagi kung anong meron tayo sa Pilipinas, maging pro-Philippines. Lagi. Last question, Luisa Cabato, Inquirer.net. Good afternoon po, Yusek. Um, ES Bersamin told Kyodo News that Senator De La Rosa may be arrested by the Philippine law enforcement if the ICC issues a warrant and if there is an Interpol notice. And before the Duterte's arrest in March, the Interpol released a division notice which was transmit, transmitted after prior consultations with the government of the Philippines. Um, meron na po bang communication yung ICC or Interpol about possible arrest ni, for, ni ng mga co ni Sa ngayon, wala pa po tayo natatanggap na anumang communication kung meron na pong warrant of arrest para sa mga co-perpetrators ni dating Pangulong Duterte.